Ito, kung ano to.
Wow! Ang ganda ng kalakal.
Bubuhos natin to. Gawa ng may mga ano to eh. May mga aloy-aloy.
Ayan.
Yan, may may halo, may bakal at saka may alloy.
Oh, ito, oh. Oh. Hindi, bakal yan.
Ito pa mga kasama niyo mga madlang people.
Ito, aloy to.
Tsaka ito.
PBA ito.
Naulan na naman. Ito ang mabigat. Malupit tong isang tong bakal na ito. Oh. Grabe mga madlang people, itong pinagkuhanan na ito ng kalakal na ito ay meron daw kobra.
Pati cross din eh. Oh. Ayan, propeller yan eh. Kasi ito ang ano niya. Sa cross din eh.
Ay ba, doon siguro, diyan siguro dumaan yung kobra sa ibabaw. Ayun.
Hindi naman yan yun.
Meron daw sila guys na nakitang kobra diyan sa pinagkuhanan nila niyan.
Oh, laki oh. Ito pa, matatanggal to. Ito mga aloy na to, kaya tanggalin to. Ano lang to eh.
Baklasin.
Ito, mga solid to.
Ayun pa daw, sulit na bakal.
Ay, ito, may tanso to, papa. May pang ganito ah. May malaking ganito dito ah. Nakita niyo ba yung ganito? Ano yan?
Oh.
Yung mga mulyo.
Jackpot ang ano ngayon.
May aloy pa dyan.
Jackpot ang kalakal ngayon.
Ito.
Dahil sa nakitang kobra, naipabenta. Naibenta yung ibang mga pinagkatago-tago nilang mga bakal.
Ito, solid to mga ito. Mulyo na yan. Ito pa.
So, yung may-ari natakot
Malalaman yan doon.
Kung
sa malaking kobra na
baka malaglagan ka dyan ng ano.
nakatira sa kanilang mga tambak na ito.
Ito, bakal tong mga ito.
Kaya naipagbenta na nila.
Nakita ko. Ay, kung ano, yero yan.
So, bali, mga madlang people, yung mag-ama ko pa ang nag-alwat ng mga napamili nilang ito. At yan, yan. Yan.
Ito, pare, solid to. Oh, yan, yan. Sigurado yan.
So, yung anak ko pa, mga madlang people, ang ano, ang nakakita
Kasi na tayong mga aloy-aloy yan dito.
Nantay sa iyo.
mismo ng kobra. Mabuti na lang at hindi siya natuklaw.
Oo nga, nandito na.
Wow. Ito, wala naman
Ayan, wala na yan.
Sakto daw nung ito. Ganito ba? Dito nakapulupot sa ganito yung kobra.
Ito pa, Christian, oh.
Ganito.
Yan, yan, yung sinasabi ko pang isa, papa.
Yan.
May tanso yan eh.
Yan, yan daw. Yan, yan.
Ito
Nakataob daw kasi yun. So yung nasa ilalim pala nun yung cobra nakaikot.
Maghapon na tayo dito sa baklasin.
So sakto nung inangat niya, yun, sabay labas ng cobra. Sabay ganun daw sa kanya ng cobra.
Walang niya pagbakal dito.
Eh di nangatog ka, Cristiano, makita mo yung cobra, nangatog ka.
Walang niya. Bigla ko nakaramdam ng gutom.
<laughs> Magiging nakaramdam ng gutom. Ikaw ba naman yung masurpresa ng pag-angat mo ng isang malaking bakal, eh may sumulpot na kobrang nakagano na kaagad sa iyo, nakaabang ng ganoon eh, pag hindi ka naman talaga niyan kumaripas ng ano, ng takbo.
Dilaw to. Ayan o. Yun.
Pero hindi daw siya nakatakbo agad-agad kasi <laughs> nakaano siya, guys, nakaupo siya ng ganyan, o ganyan.
Wow. May kalahating kilo.
So, hindi kasi siya nakatayo, nakaupo siya. Kaya hindi siya agad-agad makakuripas ng takbo.
Ito pa oh.
Kumbaga, pag angat ng cobra sa harapan niya, pag nagkatitigan sila, sabay kumaripas din ng takbo yung cobra.
Mga ganito sulit eh, no? Ito, tatanong natin kay Kuya. Kuya,
So, at least, lumayo kaagad yung cobra sa kanya, hindi siya natuklaw.
yun, meron na dito.
Kaya, Diyos ko, malaking pasasalamat ko din na hindi siya nadali ng cobra.
Ito yung malaking charger to.
At least meron siyang gabay, nagabayan siya ni Lord.
Uy! Ito na ang tamisan.
Ayan o. So, ito naman yung naging kapalit.
Oh.
Itong magagandang kalakal naman na ito.
Ito na yung matatamis eh.
Ayan o.
Malalaki yan eh.
So, malaki-laki din ang naging puhunan dito, mga madlang people.
Oh, yan oh.
Nasa ano din, almost 5K. Oo nga.
Walang yatan to eh.
Almost 5K yung naging puhunan nito.
Oh.
Ayan. So, may mga baklasin dito na alloy. So, babaklasin yung mga alloy dito.
May 2 kiluhan kaya ito tanso na ito lahat?
Yan, para kumita ng ano, ng mas maganda-ganda.
May 2 kiluhan? Tira mo to.
Ayan.
Wala nga ng dami.
O, diba? Susulit naman yung kanilang ano.
Ito, oh. Kapal oh.
Tanso.
Oo, yan oh.
Mahirap lang pag ano yan.
Oh, may tanso.
Bagay may marami-rami naman tayong bakal.
Susulit naman yung kanilang ano kahit na nakatagpo sila ng cobra.
Banner. Ayan, tinan mo. Wala niya ng dami. Isa sa lahat. Ayan, may tanso yan dito. Dito, yan sa gilid niya. Ayan, dito. Sa loob meron yan.